Lahat na ginawa ko, pero parang kulang pa rin ang kita. Ano pa kaya ang dapat kong gawin?
Arnel, mukhang may iniisip ka. Ano na naman ang iniintindi mo?
Mang Ernesto, gusto ko talagang umasenso ang tindahan ko, pero parang kahit anong gawin ko, hindi sapat.
Alam mo ba ang sabi sa Kawikaan labing-anim, tatlo? Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga gagawin, at ang iyong mga panukala ay magtatagumpay. Baka kasi puro lakas mo lang ang ginagamit, hindi mo pa isinuko sa Diyos.
Panginoon, ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang negosyo kong ito. Tulungan niyo po akong magtagumpay, hindi lang para sa akin, kundi para makatulong sa iba.
O Arnel, parang umunlad na ang tindahan mo ha.
Oo nga po, Mang Ernesto. Ngayon, bago ako gumawa ng anumang plano, ipinapanalangin ko muna ito. Tama pala kayo, kapag kay Lord ko isinuko, nagiging magaan ang lahat.
Tama ka, Arnel, basta't ipagkatiwala mo ang lahat sa Diyos, siya na ang bahala.
Ang kwento ni Arnel ay nagiiwan sa atin ng mahalagang aral. Sa buhay, hindi sapat ang sariling kakayahan o pagsisikap lamang. May mga pagkakataon na kailangan nating tanggapin na limitado ang ating kakayahan. Ang sabi sa Kawikaan labing-anim, tatlo, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga gagawin at ang iyong mga panukala ay magtatagumpay. Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula kapag natutunan nating isuko sa Diyos ang ating mga plano. Sa kanyang gabay, nagiging malinaw ang landas at mas nagiging makabuluhan ang bawat tagumpay. Tandaan natin, una sa lahat, magtiwala sa Diyos. Kapag isinuko natin sa Kanya ang lahat, Siya ang gagabay sa ating mga desisyon. Pangalawa, manalangin. Ang panalangin ay nagbibigay liwanag at lakas sa gitna ng mga pagsubok. Pangatlo, maging mapagpakumbaba. Ang tagumpay ay hindi lamang para sa sarili, kundi para makatulong din sa iba. Kaya sa bawat hakbang ng ating buhay, huwag kalimutang ipagkatiwala ito sa Panginoon. Sa Kanya, ang tagumpay ay tiyak at lubos.